Mga motoristang walang lisensya huli sa Guimba. Pasok, Army.
Yes, magandang uh, hapon kasamang Grace at sa lahat ng ating listeners at syempre viewers sa ating Facebook at uh, YouTube live streaming. Dumagsa kahapon, Enero twenty-two, sa munisipyo ang uh, mga nahuling motorista sa ikinasang surprise operation ng Traffic Management Office Guimba sa mga driver na nagmamaneho ng walang lisensya. Karamihan sa mga nahuli ay wala ring O R C R ang re- o rehistro ang sasakyan na pawang uh, mga motorsiklo. Halos mga estudyanteng pauwi galing sa eskwela ang nahuli ng mga traffic enforcers. At uh, five hundred pesos ang naging penalty na ipinataw sa, mang- sa kanila alinsunod sa municipal ordinance na pinagtibay noong twenty sixteen. Dahil halos mga estudyante ang nahuling lumabag, namroblema ang mga ito sa laki ng kanilang babayaran. Ang ilan sa kanila ay dumulog sa tanggapan ni Mayor DokLito Galapon upang makiusap dahil hindi raw kayang bayaran ang limandaang piso. At dahil nga sa pakiusap kasamang Grace, nagbigay ng tsansa at luwag si Mayor DokLito sa unang violation at inabswelto din sa penalty. Ngunit pinagsabihan din ng mga ito na hindi na dapat maulit ang uh, violation, lalo na at mahigpit talagang ang pinagbabawal ang pagmamaneho ng walang lisensya. Para na rin ito aniya sa kanilang kaligtasan at proteksyon. Ipinaalam din ng tanggapan sa violators na ang L G U ay may programa para sa libreng theoretical driving course o isang driver's uh, assistance program kasama ang L T O Region three na regular na isinasagawa upang makatulong sa mga wala o kulang ang kakayanan na magbayad para sa requirements ng aplikasyon ng lisensya. Samantala, pahayag naman ng ilang estudyanteng nabigyan ng ticket, wala silang lisensya dahil walang budget para dito. Priority raw nila ang kanilang tuition fee at hindi rin daw nila inaasahan na ang halaga ng uh, penalty ay ganun kalaki, kung kaya't nakiusap na baka pwedeng warning na lamang muna ang ipataw sa kanila. Matatandaan naman na sa unang bahagi ng taon na sinabi ng bagong hepe ng Guimba P N P na si Lieutenant Colonel George Calawa Junior na uh, tututukan nito ang pagpapatupad ng batas trapiko upang makatulong maiwasan ang mga traffic accidents. Kasama na dito ang pagmamaneho ng walang lisensya, helmet at syempre ang rehistro ng kanilang sasakyan. At yan muna ang balita simula rito, mula rito ano, sa Traffic Management Office sa L G U Guimba. Ako si Army Carranza. Uh, tuloy-tuloy sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army. Iniisip ko kanina yung L T O.
Mm-hmm.
Pag L T O ang uh, tuming, ay, ano dyan, ang huli ay maraming uh, ano, kaso na mararanasan o maipapa, maipapataw sa kanila. Pero yun nga, no, maganda naman meron sila.
Oo, alam mo, nag
Go ahead, Army, sige.
Oh, uh, oo, nag-check ako kahapon ng website ng L T O. Alam mo, ang penalty sa walang lisensya ay three thousand pesos.
Mm.
Pero dahil nga meron tayong local ordinance, ito kasing ordinance na to ay bahagi siya nung uh, uh, tawag dito, nung uh, uh, pag-grant ng prangkisa, no, sa mga mot- uh, motorized tricycle for hire dito, pati yung operations nila.
Mm.
Doon nakapaloob din yung mga penalties, no, kung magka uh, penalties sa mga violations na mga tao, o no, sabi dito kasi any person who violates the provision, no, ay uh, magkakaroon ng karampatang penalty. Uh, tapos dito sa mga violation, siyempre number one dito yung driving under the influence of liquor or yung prohibited drugs.
Mm.
At uh, yung uh, tawag dito, yung walang lisensya, allowing unlicensed or improperly licensed persons to drive.
Mm.
Pangatlo yan actually sa, ano, sa top uh, violations na in-indicate dito sa mismong ordinansa. Uh, kaya naman, uh, kahapon, uh, nung uh, nagkaroon uh, ng operasyon, um, hindi rin akalain daw ng mga estudyante, akala nila, hindi nila akalain na paparahin, parang gano'n. Kasi yung iba na nakatambay dito sa labas ng munisipyo kani kahapon, tinanong ko, sabi ko, bak ilang, mga ilang taon na sila.
Mm.
So yung mga nakausap ko naman ay eighteen at saka nineteen sa mga college students, I think.
Mm. Mm. Oo, pwede na talaga sila mag-drive kung meron silang ano.
So, oo.
Kasi at ano ba, ah, i oo, yung license kasi parang sixteen years old pwede ka nang ah, kumuha ng parang student license.
Pero walang license nga. Mahal, mahal daw kasi ang aplikasyon.
sixteen o seventeen.
seventeen.
seventeen, yes, oo.
seventeen ang pwedeng kumuha.
Mm.
Oo, sa lalaki yan ah. Ang alam ko, pag babae, eighteen.
Mm. Mm, okay.
Uh, ta- pero student license pa lang din yung ibibigay doon.
Yes, student license.
Hindi ka rin pwedeng magmaneho na student.
Oo, nang walang kasama.
Ikaw lang at student license ang hawak mo.
Mm.
Dapat meron kang kasamang non-pro or professional driver na ano.
Mm, tama.
So, yon. Tapos yung mga, eh, dun sa Office of the Mayor kahapon, doon din sila pumila. At uh, dahil nga dito sa sa M T O P, ano, doon sa uh, opisina ni ng Traffic Management, eh, dito sisingilin na sila eh, limandaang piso.
Mm.
Umakyat sila doon sa taas para humingi ng par- parang pardon. <laughs> Uh, nakiusap, no?
Mm. Mm.
At uh, yun nga, nakausap nila si Mayor na sabi na, sige, papayagan ko kayo muna ngayon, parang ganon, pero hindi na to dapat maulit at kung kayo ay mahuli sa susunod, hindi na po pwede, kailangan.
Mm.
Kasi parang i-impound, I don't know kung i-impound yung motor.
Impound yung mas oo.
Uh, hindi ko pa masyadong, ano eh, na nabasa yung buong ordinansa.
Mm, mm.
Pero yun nga, uh, ang isa sa mga naging major worries kahapon ay yung pagbabayad ng ng penalty para siguro makuha rin nila yung motor.
Mm, ng penalties, mm. Oo. Ah, kaya lang iniisip ko, alam mo Miss Army, ano eh, ang dami naman talaga nakakasakit sa ulo ng mga ano, motorista na hi, yun nga, la- lumalabas wala silang ah, driver's license dahil hindi sila dumaan doon sa proseso nung ah, 'di ba pagka kukuha kasi ng driver's license, ah, ano yun eh, merong lecture?
Ganon. Mm-mm. Mm-mm.
May lecture yon kung ano ang mga tamang ano, oo.
Meron, oo, may theoretical, yun nga, oo, may theoretical driving parang seminar, tapos
Mm. Siguro sana kung pwedeng isama dun mm, isama dun sa ano, total meron ga- ganyang ordinansa di, dito sa Guimba. Isama na yung ano, pati lecture. Yung lecturean sila.
yun nga yung libre, madam.
Oo. Libre siya.
<laughs> Yun yung libre, oo, na binanggit ko kanina.
Nandyan na. Mm.
Ang wala, hindi kasama doon ay yung, yung
Hindi, ibig ko sabihin, pagka nahuli sila, obligado silang umupo at ano, lecturean.
uh, eh, dapat kumuha muna sila ng lisensya.
Oo.
Bakit? Kasi in the first place, hindi naman sila dapat nandun sa position na yon.
Oo, nagda-drive. Mm.
'Di ba? O di, bakit le-lecturean pa? Meron na kaagad penalty. <laughs> Dapat.
Oo. Eh, um, oo.
Supposedly ganon. Kasi bawal nga eh. I mean, as in, pina- oo, labag siya sa batas.
Oo, bawal talaga. Kaya lang, tingnan mo. Mm. Oo, labag sa batas.
Oo, tapos meron pa tayong local ordinance.
Kaya nga lang meron kasing ordinance na binabanggit.
Mm.
So, anyway, ayun.
Oo nga. Oo.
Yung para bang tulong na lang ng ano, ng L G U na ma-educate ang mga ano, ang ating mga ay, hindi kasi maano eh, hindi naman mapigilan na.
Eh dito kasi, dito sa atin, o diretso na sa dapat sa ano, doon sa,
Ayan.
di, o, kaya nga huhulihin na lang, kaya nga natin ipinalala, uh, may nag, nagdi-disseminate tayo ng info na talagang, kumbaga, kung before, tas ngayon, mm-mm.
Mm. Oo. So, ibig sabihin, yung ordinance, pagka, pag nag-violate sila, tiyak na hindi na tatakbo ang kanilang motor, hindi na makakapag-drive yung, ah, oo, yan, ganon.
Suppose, uh, supposedly dapat ganon.
Mm.
Oo, kasi wala kang lisensya. Eh, ang iniiwasan mo kasi dyan, siyempre, ay yung, di, di, siyempre, kakulangan ng documentation. Tapos papaano kung ilayo naman ni Lord, ano?
Mm.
Papaano kung naaksidente, kung paano may nasagasaan, di walang documentation, o di ba?
Mm. Oo, at maka, oo, kaya, yes, tama yun.
Di, uh, oo, di yung uh, mas malala ang magiging sitwasyon, o di wala kang nagda-drive ka ng walang do, uh, lisensya, o tapos nakasakit ka pa, o di patong-patong na kaso yon.
Mm. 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 Mm.
At in the first place, pag may license ka, uh, ma- alam mo dapat kung ano yung batas trapiko, di ba?
Mm.
Uh, pero alam mo, meron din naman kasing mga may, may lisensya na masyado ring magagaling.
Oo, masyado ring magagaling.
<laughs> Na lumalabag din.
<laughs> Oo.
<laughs> Oo, na mga hari ng daan. Oo.
Tama.
Pero yun nga, dito ang usapin ngayon ay yung mga halos yung mga halos mga estudyante kasi, no?
Mm. Oo nga eh. Yun yung nasa isip ko kasi na parang hindi talaga ma ano, hindi talaga nila masawata.
Yung mga nahuli. Oo.
At ah, sana kahit man lang mais ah, mabigyan sila ng lecture, ito yung mga responsibilidad nyo bilang mga ano, mga motorista.
Mm. Mm.
Parang ganon.
Mm.
Ayun.
Mm. Eh, siyempre papasok na rin dyan yung guidance ng magulang. Tapos, uh, in the first place, dapat hindi na pinagmamaneho yung anak kung walang lisensya. Example lang yan, ha.
Mm. Mm.
Pero uh, kahapon, nung pinakita natin yung uh, uh, paghuhuli, ano, yung naging operasyon ng Traffic Management Office, marami yung nag, na, nag-feedback na tama lang yung nangyari na nagkaroon ng parang operasyon.
Mm. Mm. Mm.
At sana nga tuloy-tuloy na, hindi lang ngayon, hindi lang kahapon, hindi lang nung isang araw, dapat dire-diretso araw-araw.
Mm.
Kinonfirm ko naman yan dito sa ano, sa traffic management. Ang sabi naman nila na tuloy-tuloy yung uh, magiging pagbabantay sa kalye.
Mm.
At uh, ayun nga, hopefully ay maintindihan din ng iba, ano, at madala rin yung mga nahuhuli.
Mm.
Kasi siyempre safety at protection din naman nila yung pinag-uusapan.
Yes. Mm. Okay.
Mm. Ikaw ba kasama Grace, may lisensya ka ba?
So, ah, mar- ako dati, <laughs> hindi ko na ni-renew. Parang ayo, mas gusto ko na lang sumakay kaysa ano, kaysa mag
Ah. Oo nga, ang sarap-sarap kaya. Sarap-sarap kaya sumakay.
mm.
Parang hindi na masarap magmotor at bumiyahe. Di ba pag nakasakay ka kasi?
Ganon? Nako.
Ha?
Oo, nako, nako, mapapa, ano, pa, patawid ka na sa sa <laughs> sa edad na ayaw na magmaneho.
Hindi, pag nakasakay ka kasi, o di.
<laughs>
Ah, oo, eh, kung alam mo yon, meron din kasi talagang yung, halimbawa, yung mga designated drivers. O, di ba?
Mm.
O, eh, pero kung sa kalye, ang isa pang, ito pa pala, nakalimutan ko yung isa pang argument dito sa tanggapan is, uh, meron yung mga nagbanggit na, yun nga, di bukod sa mahal yung lisensya, yung iba napipilitan na magmaneho ng walang lisensya kasi yung mga magulang nagtatrabaho, uh, di ba?
Mm. Mm.
Hindi siya uh, legitimate na reason, kumbaga. Kasi pwede namang sumakay sa tricycle.
Mm.
Yung gagas, gagastusin mo sa gasolina, oh, sabihin na natin mas malaki kung mamamaneho, magmamaneho ka, ay kung mag-tricycle ka, uh, siguro baka naman pwedeng merong mga kasabay ng mga estudyante sa umaga, di ba?
Oo. Mm.
Hindi naman magbibiyahe ng special, gano'n.
Mm. Parang parang carpooling ano, tricycle pooling.
Oo. Para mas maka, mm, para mas makatipid.
Mm.
Ah, uh, 'yon. Yan, may mga ganong mga instances.
Para makaiwas nga doon sa mga ganitong klase ng mga uh, bagay na mahuhuli ka tapos or oo, yun.
Mm. Yes. Mm. Ayun. At saka yun nga, nak ba nak maiwasan yung ano, perwisyo lalo na pagka yung batang mga nagda-drive sa sa experience namin, ah, yung talagang ano sila, napaka-reckless nung kanilang paraan ng pagda-drive at, um, del masyadong delikado pati.
Mm. Mm. Ma-
Yun.
mm, marami ngang ganon. Uh, ako lang, nag-driver ako since ako ay sixteen years old.
Mhm.
Kasi noong araw, ang sixteen ay pwede nang mag-apply ng <laughs> ng ng oo, ng student license, oo.
Mm. Yun yun ang iniisip ko, eh, sixteen pwede nang mag-apply ng student license. Oo.
Pero nagda-drive ako noon sa mga bukid lang, yung kanto, papasok ng bukid, ganon. Hindi ako nag-highway na parang ako ay magaling na magaling ng magmaneho.
Mm.
Kumbaga, yun talaga yung time na nagpa-practice lang ako.
Mm. Mm.
Ganon.
Na pa kumbaga ay napakawalang kasalubong ano?
Kasi syempre may takot din ako.
<chuckles>
Ewan ko ba, oo. Ewan ko ba nung araw, bakit tayo mas takot tayo noon, ano? Ngayon <laughs> talagang, oo, pa, yung bang, mm-mm.
Oo. <chuckles> Oo, medyo matatapang ngayon yung mga bata. Kasi na marami rin silang nakikita kasi na gusto nilang, ah, bakit siya kayang gawin, bakit ako hindi?
Oo. Mm.
Mga gano'ng ano, adventuristang ano.
Mm. So, alam, alam mo ba, ok, nung di, di galing kasi nga ako dito sa uh, sa office, ano, sa opisina ng management, traffic management, yung kanilang head ng traffic, binanggit sa akin na merong namang na-aksidente dyan sa Cavite. Nagda-drive din ng motor, namatay.
Mm. Mm. Hmm, kalungkot, oo.
Dito, Pro four daw. Dito sa Guimba, Cavite.
Mm, mm.
So, hindi naman natin na-confirm kung estudyante ba o walang lisensya. Uh, pero, ayun nga, uh, yung iba yung pag-iingat at, and at the same time, yung sumusunod ka rin sa sa traffic uh, law.
Mm. Mm. Oo, at sa batas, yes.
Ganon.
Oo, ko idadagdag ko nung araw yoong, ah, aking anak, sabi nung isang, ah, ano, yung nagtuturo sa'king mag-drive noon, sabi niya, "Ay naku, kung gusto mong ilagay sa yung isang ano, ihukay yung isang paa ng anak mo ay nakahukay, eh, bumili ka ng ano, bumili ka ng motor para sa kanya."
Mm-mm. Isang paasa ho ka.
Gano'n. Kasi nga dahil parang yung peer pressure ba na, "Bilhan mo naman din ako."
Ah. Mm-mm.
Eh, napakadali namang magkaroon ng motor no'n dahil magda-down ka lang ng limang libo noon, tap eh, magkakaroon ka na ng motor at magagamit na.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung hul ah, mag yung hulugan ba, ayan.
Mm-mm. Oo.
So
Yung pa yung isang uh, feedback, ano, yung, yun nga yung dapat yung mga, uh, yung mga negosyante natin ng motor. Uh, I don't know kung nire-require nila yung lisensya. I'm not sure. Kasi hindi pa ako nakapag-interview ng ano eh, ng halimbawa yung mga nagtitinda ng motor dito.
Mhm. Mm. Ay yung ano, yung owner.
Uh, kung nire-require pa nila, oo, bago ka, bago, bago mo pautangin, bago mo pagbentahan, dapat, dapat merong lisensyang ipapakita yung magmamaneho.
Halimbawa 'pag nag ah. Mm, parang hindi. Hmm, yung magmamaneho.
Eh, pero kasi, ma- sa bagay, ma-
Pero ako kasi nakaranas ako ng ano, eh, nag ng gano'n yung hulugan at yung sa pangalan ko yun, wala naman akong lisensya nun. Pero inapruban yung ano, yung aking ano, application.
mm-mm. Ah, oo. Sa bagay, madali lang, nam- lang namang sikutan yan.
Ayun.
Sasabihin na yung tatay na may lisensya ang bibili. Pero ang gagamit yung anak na wala pang <laughs> lisensya.
Mm, oo yun yun. Yun nga yun yung kung gusto mo ikang ilagay sa ano, ihukay yung paa ano, isang yung kaliwang paa ng anak mo, eh, bumili ka, ganyan.
Pwede rin kasing mangyari yon. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Pero yun nga, ang gum Nakapa nakakuha ako, pero ang gumamit ay hindi yung anak ko, <laughs> yung kapatid ko na may lisensya, ayun.
Mm-mm. Ultimately, oo. Ang, oo. Oh, di mas maganda yon. So ultimately nga, ang gusto nating iparating sa ating mga viewers at listeners ay yung pagkakaroon ng tamang documentation bago ka humawak ng sasakyan at unang bago ka magmaneho para iwas din sa ganitong klase ng huli, ganon.
Mm. Mm. Mm.
Tapos syempre pagka sa mga um, ano yon sa mga aksidente, isa rin kasi yan sa mga bagay na makakapag ano eh, makakabawas sa mga traffic accidents. Yung mga talagang hindi pa na-train, yung mga talagang hindi pa dumaan sa lecture at sa kung ano-ano pang driving session, hindi sila sasabak sa daan nang hindi sila nagkakaroon ng ganong klase ng training.
Mm. Mm.